Ano sabihin mo? Oo. Asan yung iba? Ha? O, papuntahin mo ulit. Basta sure kayo, nakilala niyo pa ako. Ah, isigaw niyo nga pangalan ko. Gusto ko yung malakas. Very good. Okay. Sino ang bigyan ko, Bibi? Oh. Ano sasabihin mo?
Thank you.
Ay, very good. Oo. English pa yun, ha. Ikaw, ano sasabihin mo? Ah, thank you. Oh, sino pa? Ano sasabihin mo? Ha? Ah. Ano sabihin mo? Oo. Gusto ko malakas na thank you, ha? Sino? Okay. Ah, very good. Oo. Kayo lang ba? Wala nang iba? Ah, very good. Thank you din. May pong biscuit. Wala nang iba? Okay. Gusto ko malakas.
Thank you.
Okay. Asan si ano, Nathaniel ba yun? Kaibigan ko dito?
Thank you.
Okay. Wala nang iba?
Ito po daw, madam. Yung maliit po, sir.
Dito kayo. Saan ba? Nalaglag din.
Mami, tayo muna, oh.
Ito pa, oh. Ito pa, ito. Ito, bebe, oh. Layo. Sino pa? Yung bibi niyan?
Dito mo. Hello, Nay! Good morning! Ang straw.
Straw daw, ate.
Naimbag nga aldaw. Sige, halika, Nay.
Lita.
Ha?
Lita.
Ano Lita?
Thank you.
Ah, pangalan mo, Nanay Lita. Sige. Good morning, Nanay Lita. Inay, halika, Nay. Asan na yun? Wala ka na mga apo dito?
Wala po.
Sino siya? Oh, ate mo. May asawa na?
Wala pa.
Dalaga ka. Ba't hindi ka nag-asawa? Anong lulutuin ninyo? Ah, wala. Ha?
Sabaw.
Sabaw. Dito kami kakain? Ha? Dito kami kakain. <laughs> Ewan. Ah, okay. Sige po.